Nakarating sa pamunuan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang naging content ni Boy Tapang sa kanyang social media account na kung saan ginawa niyang saranggola ang perang nagkakahalaga ng isang milyong piso. Nakipag-usap si Boy Tapang sa Bangko Sentral matapos siyang puntahan sa kanyang lugar dahil sa bawal sa batas ang ginawang pagpalipad ng pera para lamang sa isang content. Makikita sa video ang pakikipag-usap ni Boy Tapang sa mga taga-Bangko Sentral para pag-usapan ang kanyang ginawa at doon nga ay ipinaliwanag sa kanya na mahigpit itong ipinagbabawal. Dito ay gumawa ng video si Boy Tapang upang mag-public apology hindi lamang sa B S P kundi sa lahat ng nakapanood na na-offend o nasaktan sa content na kanyang ginawa. Nagpaalala din si Boy Tapang sa lahat ng makakapanood ng kanyang video na igalang umano ang pera dahil pinaghihirapan ng Bangko Sentral na i-preserve ang halaga ng pera. Ayon kay Boy Tapang, nakipag-ugnayan sa akin ang Team P C I G ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pera ay hindi dapat paglaruan, I'm sorry B S P. May paalala din siya sa lahat ng nag-repost ng kanyang video na burahin na umano ito dahil baka maimbestigahan din umano sila dahil sa ginawa nito sa pera. Nagpasalamat din si Boy Tapang sa lahat ng nakaintindi sa kanya sa kabila ng maraming bumabatiko sa kanya dahil sa ginawa niyang content. Narito ang ilang komento ng mga netizens, kaya ingat lagi sa content mo idol, kasi madaming nag-aabang sa content mo lalo't sikat ka at madaming followers. Una na dyan yung mga inggit sa'yo na hihilahin ka talaga nila dyan pababa, ngayon magiging content ka na nila niyan, una na dyan si Makagago na inaabangan yung content mo. So humble, at least ina-acknowledge yung mali at nag-public apology, good job Boy Tapang. Ikaw na ang nagsabi na huwag paglaruan ang pera pero ikaw mismo ang naglaro sa pera, kaya abangan na yun, kung itulong mo na lang yan sa mahihirap, marami pang matutuwa sa'yo. I guess this should serve a lesson not only for you but all bloggers, digital creators that not all is appropriate to content just for the sake of views. We should carefully choose what to content, especially kayo, mga big creators in social media, you should set a good example sa mga followers nyo. Minsan talaga kailangan nating magkamali para matuto at hindi uulitin ang mga ginawang mali kasi natuto na idol. Hindi mo intention, ginawa mo nga eh, pero ayos lang at nagpakumbaba ka at humingi ka na rin ng sorry. Magandang aral yun sa'yo kaya wag mo na uulitin, thumbs up pa rin kami sa'yo idol, good luck.
Huwag kasi tayo padalos-dalos sa gusto natin gawin, isipin muna natin kung anong magiging kahihinatnan ng ating gagawin. Lesson learned, nobody's perfect. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!